Alden, umamin na sa tunay na estado ng relasyon kay Kathryn. Dapat na nga bang kiligin ng maraming madla sa pag-amin na ito ng aktor na si Alden Richards, at dapat na nga rin bang manahimik na ang mga tagahanga ng KathNiel? Sa wakas ay nagsalita na nga ang mahusay na aktor hinggil sa tunay na status ng relasyon nila ni Kathryn Bernardo. Nakaraang March 26 nga ay nag-celebrate ng kanyang 28th birthday si Kathryn. Maraming malalapit na kaibigan niya ang nakisaya sa kanyang kaarawan, ngunit ang talagang pinagkaguluhan ay ang pagpunta ni Alden Richards sa kanyang birthday celebration. Bagamat marami ang mga kinilig na fans, iniisip lang din ng marami na naging reunion na yun ng Hello, Love, Goodbye, dahil kasama pa nila ang iba pang casts ng hit o blockbuster nilang movie noon. Ngunit lalong umingay ang KathDen nang e-surprise siya ni Alden Richards sa post-birthday celebration nito, kasama ang mas malalapit na kaibigan at pamilya. Dahil doon ay may maganda at bonggang flower bouquet na dala ang aktor, at mamahaling regalo para kay Kathryn. Ngunit ang mas lalong nagpakilig sa maraming madla ay nang mag-viral ang video nila, na sobrang sweet sa isa't isa. Para sa maraming madla, tila mas higit pa umano sa pagkakaibigan ng mga ganitong moves, at para matigil na ang mga haka-haka sa social media, sinagot na ng aktor ang katanungan kung ano na nga ba ang estado ng relasyon nila. Sa panayam kay Alden with Nelson Canlas sa 24 Oras, dito niya sinabi na, "What you see is what you get." Ibig sabihin, kung ano umano ang mga nakita at iniisip ng publiko, ay tama daw ang mga iyon. Dagdag niya pa, matagal naman na daw silang matalik na magkaibigan ng kapamilya aktres, simula nang magkasama sila sa palabas na Hello, Love, Goodbye, pero hindi na daw nila isinasa publiko ang closeness nila sa social media. Kwento niya sa pagsorpresa niya kay Kathryn Bernardo sa post-birthday celebration nito, "I was invited and syempre, it was part of her post-birthday celebration, with friends and family. Masaya naman, masaya naman yung naging experience and you can see how happy Kath is right now. Hindi lang din talaga kailangan lagi ipamalita sa social media yung mga ganyan." Pagpapatuloy pa ni Alden, "You know, sometimes yung mga personal things that's happening, better be personal na lang." Sa pahayag na ito ni Alden Richards ay mukhang mas lumalim na nga ang relasyon ng dalawa. Samantala, narito naman ang mga komento ng mga netizens.